Ma, andyan na siya. Hi, babe!
Kumusta?
Okay lang naman.
Hey, flowers for you.
Uy, thank you. Napaka-sweet mo naman.
Siyempre, ikaw po ba? Mahal na mahal kita eh.
Ay, umupo ka muna.
Ah,
Oh, Mike, kumusta?
ayos na, tita.
Nakadalaw ka.
Kumano po?
Ma, may sasabihin pala kami ni Mike sa'yo.
Tita, matagal-tagal na rin kasi kami ni Sam. Halos isang taon na rin kami magkasama. At wala naman po akong ibang hangad kundi ang kaligayahan ni Sam, di ba? Kaya ito po, napagdesisyon na namin na magpakasal na. Kaya po, humihingi kami ng pahintulot nyo. Kaya ganyan na kami magpakasal.
Alam ko naman na mahal na mahal mo yung anak ko. At tanging hiling ko lang sa'yo, wag na wag mo sasaktan ang anak ko, ha?
Pangako po, tita.
Thank you, Ma.
Thank you, tita.
Ano ka ba? Mama na lang? Siya nga pala, anak. Anong plano niyo? Kailan niyo balak magpakasal?
Siya nga pala, ma. Napagkasunduan na rin namin ni Sam na paghahatian na lang namin yung gastos. At saka, ako na rin ang bahala sa lahat. Dahil alam kong bising-busy na rin si Sam, kaya yung share niya, binigay na rin niya sa akin.
At saka, Ma, madami namang connection si Mike na mas mapadali yung kasal namin.
Oo nga, ma. Kaya kami nang bahala doon sa lahat.
Ma, huwag ka na mag-alala.
Saka mga anak, sa mga bagay na yan, kayo nang bahala para matuto kayo magdesisyon sa buhay.
Yes, ma. Opo.
Thank you, Ma. I love you po.
Thank you, ma.
Walang anuman.
Salamat.
Walang anuman. Oh, total Mike, nandito ka na naman. Paghahanda na lang ako ng hapunan para sabay-sabay.
Salamat, ma. Di ba? Ang ganda ng flowers niya ibigay ko sa'yo.
Oo, Ma, ang ganda.
Gusto gusto mo?
Ito yung favorite ko.
Oh, alam ko naman yung favorite ko eh.
Alam mo.
Alam mo na yung favorite mo, di ba?
Sam, bilisan mo na magbihis at kakain na tayo.
Okay, Ma. Wait lang po.
Hi, tita!
Uy, Steve!
Kamusta na po?
Kumusta? Pasok ka, pasok ka, pasok ka. Kumusta? Ang tagal mo, hindi nakauwi ah.
Okay na. Andiyan po ba si Sam?
Oh, sige, tatawagin ko ha. Umupo ka muna.
Okay po. Thank you po.
Sam? Sam! Andito ang bisita mo.
Hi, Kailan?
Kamusta na?
Uy, kumusta kailan ka pa dumating?
Kahapon lang, di agad ako nakapunta. Kasi alam mo naman, family first. Uy, mukhang marami kayo kikwento sa akin ha.
Marami talaga.
Mukhang may big news ka.
Halika na, umupo ka muna dyan.
Oo, maupo muna kayo at kukuha pa kayo ng merienda.
Thank you po, tita.
Uy, ano na naman big news mo?
Oh, ito na nga, Besh. Nakita ko na yung dream guy ko.
Totoo ba? Kilala kita, baka padalos-dalos ka.
Uy, hindi ah. This time sure na ako. At saka 1 year na kami.
So, kilala mo na yung family niya.
Oo naman, Besh. Pero ulila na siya eh. At saka pinsan at saka mga kapatid lang niya yung kilala ko.
Good! Teka, sino ba yan?
Si Mike! Si Mike Beredo.
Mike? Pakiulit nga, Mike. Ano?
Mike Beredo.
Mike Beredo?
Oo, Besh. Bakit?
Parang kilala ko yan.
Ay nako, Besh. Lahat na lang kilala mo.
Patingin nga.
Ito, Besh, oh. Pogi, no? Dream guy ko yan. At saka napaka-sweet niya.
Besh! Siya nga!
Anong siya nga?
Alam mo ba, Besh? Siya yung kalipin ng kaibigan ko. Tinangay niya yung pera na dapat pangkasal nila. Pinangakuan siya ng kasal kaso tinakas yung pera.
Joker ka talaga, Besh.
Sabi mo, tinako yung pera, Lester.
Tita, kilala ko yan si Mike Beredo. Siya yung scammer na lover boy.
Lester, masama magbintang.
Tita, di po ako nagbibintang. Nagsasabi po ako ng totoo. Ito po oh. Yung mga screenshot po ako, ebidensya. Yung mga post niya po dati.
Teka, anak, magkano ba yung naibigay mo sa kanya?
Magkano ba, Besh?
Ha? Ma, 500K.
Naku, Besh. Tawagan mo na siya.
Anak, tawagan mo na yan. Ngayon na. Hindi pwede yung ganyan. Tawagan mo.
Ma, mukhang nakapatay yung phone niya eh. Pero alam ko, hindi magagawa sa akin ni Mike. Mahal niya ako eh.
Ay, kanina ko pa tinatawagan. Mas naman.
Hi, babe! Kumusta? Oh, bakit?
Ba't ngayon ka lang? Kanina pa kita tinatawagan ah.
Bakit, babe? Ano ba nangyari dito? Nandito na ako. Relax. Masyado mo yata akong na-miss.
Anong relax? Umamin ka na sa akin, Mike. May anak ka ba?
Anak? Wala. Alam mo yun, di ba?
Eh, sino tong nasa picture?
So, alam mo naman pala. Oo. May anak ako. Pero hindi ko naman iniwan eh. Hindi ko yan iniwan. Sinusuportahan ko yan. Mahal na mahal ko yan. Wala akong nagawa dahil ayaw sa akin ng nanay ng ex ko eh. So, ayun. Ako na lang yung umalis.
Eh, ano tong pera daw na tinakbo mo daw?
Pera. Ano naman yan?
Eh, may tinakbo ka daw na pera eh.
Babe, saan mo naman nakuha yan? Wala akong perang tinakbo. Babe, ganito yon. Pera ko yun. Pinag-ipunan ko ng mahabang panahon yun. Paano mapupunta sa kanila yun? Pinipilit lang nila ako para kunin yung pera ko. Babe, mahal na mahal kita. Hindi hindi kita lolokohin. Alam mo yun. Sobrang na-depress ako nung naghiwalay kami ng ex ko. Salamat nga ako nandyan ka, dumating ka.
Talaga.
Nang dahil sa'yo, nagkaroon ulit ako ng pag-asa. Kaya babe, please. Hindi hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita, babe.
Basta, ipangako mo na, wala kang ililihim sa akin ha.
Ako, babe. Hindi hindi ako maglilihim sa'yo. Mahal na mahal kita. Okay?
Sana ba to si Mike? Hindi na ako tinatawagan.
Ano ba yan?
O anak, ba't di ka mapakali? Anong problema? Ha? Anong nangyari?
Ma, wala lang to. Ma, baka si Mike na yan.
Besh?
Besh, Sam, Tita, may gustong kumausap sa inyo.
Lester?
Ha? Sino?
Opo muna kayo.
Ano nangyayari?
Besh, Sam, siya nga pala si Mau, yung ex ni Mike.
Ha?
Sinasabi ko na nga ba eh.
Hindi mo ba alam?
Ang alin?
Si Mike.
Ano si Mike?
Mas mainam na siguro si Mau na magsabi.
Totoo po lahat ng sinabi ni Lester. Si Mike, umalis po siya, dala-dala lahat ng ari-arian ko. Lahat ng pera ko. Lahat yun! Lahat. Wala na siyang tinira sa akin.
Hindi. Hindi ako naniniwala sa'yo. Tatawagan ko si Mike.
Na. Na.
Hindi, Ma. Hindi magagawa sa akin ni Mike yun. Mahal niya ako eh. Hindi, Ma.
Na.
Hindi nga, Ma. Mahal niya ako eh. Naniniwala akong babalikan niya ako. Hindi, Ma.
Besh!
Hindi. Hindi ako naniniwala.
Besh! Tumigil ka na nga!
Hindi!
Wala na nga yung si Mike eh.
Hindi magagawa sa akin ni Mike yun.
Umalis na siya, pumunta na siya ng ibang bansa. Kasama niya yung bagong karelasyon.
Anak, makinig ka.
Ma. Hindi. Hindi magagawa sa akin ni Mike.
Tama na, anak. Tama na. Tama na.